Good morning, Kabebe. Nandito po kami ngayon sa Suki Market.
Binalikan namin, nagutom daw.
Binalikan namin.
Ano yung gusto mong kainin dito?
<laughs> Hindi, nag-ikot po kami kanina dito kasama namin si Sir Alexis. Inikutan po ito, binlog. Kasi kung naalala niyo po, yung mga Suki Market dati, na-vlog mo na, no? Tapos, ayun, inikutan. Si Ka-Farmer kasi sabi niya, kumain na po kami. <laughs> Hindi. Ma- maano naman sina Sir. Um, niyayaya po kami kumain, pero yun, kumain na kasi si Ka-Farmer. Yung sobra namin sa <laughs> kagabi.
Sa gabi? Gusto mo pang kumain? Akala ko kung busog ka na. Bumalik kami.
Uy, hindi pa man ako nag-almusal.
Ano ba gusto mong kainin? May gusto daw kainin ito.
Ay, bumalik.
<laughs>
Gusto mo ng Cajun, ate?
Ano ba yung Cajun?
Ay, hindi po. Ito yun.
Ito ba yung gusto mo?
Yes.
Hindi, ayoko maghimay.
Ano gusto mo? Nagpa-vlog ka, ma'am?
<laughs> Opo.
Okay. Invite them to come here.
Good for two na yan. Good for two na po.
Kasi nagtatanggap din ako ng mga party.
Pwede na kayong
Mm.
By trace lang.
Mm, ayun, nagki-catering po sila.
Anong gusto mong ano?
Eto, mahihirap, yung mga mahihirap lutuin, ma'am, yun ang tikman mo.
Gusto ko, ang sarap, no?
<laughs>
Eto po, mukhang mahirap
Oo.
Yan, mahirap lutuin yan, pero masarap.
lutuin.
Pagtadtad pa lang yan eh.
Pagtadtad pa lang, sulit na sulit ka na.
Ano bang gusto?
Bibili rin ako sa kabila kasi gusto ko yung isda. Di naman siguro ano yung tiyan ko. Bihira kasi ito eh.
Crispy sisig?
Uh,
Dinuguan? Laman loob?
thank you po. Bayad.
Thank you.
Thank you po. Sa'yo yan. Ah, kain po tayo. Ang ganda ng lalagyan nila. Pwede kapag ano, pa-unli. Unli rice. Ito yung in-order ko. Laman loob to.
Hindi ka pa nagsawa dyan?
Ah, eh, kasi nga, hindi ko yan ginagawa dahil mahirap po yan gawin.
Bopis. Pulutok.
Ah, hindi siya pulutok, parang bopis.
Bopis. Bopis.
Bopis to. Iba yung bopis sa pulutok.
Bopis nga, bopis.
Yung pulutok dry.
Masarap po siya. Ang sarap din po ng sabaw nila ng sinigang.
Asim, no?
Eto, kinilaw. Masarap din po. Pero binili ko to, to, yan. Dito sa kabila, sa Kambingan. Ito namang in-order namin dito po sa lutong bahay ni Ma'am Shi Jeline.
Sinigang mix na
Masarap yung gata. Yan, langka.
Buhay backpackers tayo ngayon. Backpackers. Para puntahan itong Arowana. Shoutout pala kay Brother Maynard. Oh. Ano bang meron dito? <laughs> Ayan.
King,
Bukod sa isda.
Boy King. Dito.
Mamaya, puntahan natin yan. Si Arrow Keeper pala na andito. Ayan o. Target natin dito yung gaano kagaganda yung mga arowana.
Kalapati. Kalapati to, di ba?
Pansi.
Uy, oh, kulot siya. Dito po kami sa pet show. Pero yung arowana po, yung titignan namin, wala pa po. six to ten po kasi yung pet show dito. Ayun na yun, Chinese chicken. Pero tignan nyo to, ipapakita ko sa inyo. Ang cute. Ang cute. Guinea pig po pala. Kala ko maliit lang yun. May malaki rin pala.
Ano po? Kuya, nasa yung mga hook daw?
Oh! Nako! Yung hook, pinauwi na ata yun.
Bukas pa raw yan. Bebe. Ayan to. Ito maliit. Ano kayang arowana yan?
Pag maliit lang, magkano?
Parang maganda mag-alaga maliit, no? Palaki mo lang. Ito. Gusto ko yung maliit na maliit. Ikaw magpapalaki.
Ilang years bago lumaki?
Mabilis lang yan. Pero gusto ko yung red na maliit ba?
Red? Ayun, red. <laughs>
Mas maga, iba kasi, iba kasi ang ganda nito. Talagang graceful siya, lalo na pag nagpula na. Nakita ka, nakakita ka na ba ng yung ano, red talaga?
Sa personal? Ay.
Ang ganda, bebe.
Ano yung sa bibig nila? Balbas?
Sayang, ano? Yeah, Saturday, Sunday, di naman tayo pwede.
Wala, dahil wala pa po yung mga arowana, pupunta na po muna kami ng Divisoria. Bibili po kami ng metallic foil. Sayang. Uy, yung cute nung ano, guinea pig. Gusto ko. <laughs> Yung hairless.
Ah, ing bitin! Ing, ing bitin, hindi ka mabibitin.
Ah.
Dahil, adventure lang.
Ayan na. Hanapin lang namin yan si Ustin. <laughs> Siya po yung maghahatid sa atin sa
Lawton. Nasaan na kaya yun?
Santa Cruz.
Santa Cruz, Lawton, oh. Santa Cruz, Santa Cruz, Santa Cruz. Cruz, Santa Cruz, Santa Cruz. Saan kaya yun?
Malayo din kasi, no?
Oo.
Parang yung Alabang, layo din from
Kaya kaya nakasangkayan dito.
Santa Cruz pag nag-taxi ka.
Pag may dala kang sasakyan, malilito ka dito.
<laughs>
Hindi mo talaga bagay, may waze naman na.
Nilakad namin din kanina. Adventure.
Saan kaya? Mga bike, oh, maganda, oh.
Ang ganda naman ng ano, bago yung view, kaya enjoy lang maglakad.
Init lang.
Yun lang, mainit.
<laughs> Pero nanalo ang Warriors, tinalo ang Boston.
Pero sanay tayo dyan.
Congrats. I'm happy. Oh, nasaan na ngayon ang nagsasabi na hindi kayang talunin ng defending champion?
Na?
Hindi, ah, dito, bebe. Ayun, oh, yung mga bus. Yun na, oh.
Tatawid pa daw ng kalsada eh.
Kaya nga eh. Dito, dito tayo.
Doon-doon tayo niyan.
Ha? Sige. Mga mamahaling bike, oh.
Lakad lang. Ay.
Pupunta pala kaming Cartimar muna. Charot. <laughs>
Hmm? Hindi natin kaya ano.
Tsaka hindi pa ako nakakapag-move on kay Pretty. Ang sakit mamatayan po ng alaga. Kada naaalala ko siya. Minsan feeling ko nasa ilalim lang siya ng mesa. Iba, parang
Ah, ito yun, bebe, ilalim na dinaanan natin, oh.
<laughs>
Ganda pala doon. Kaya pala sabi mo, hindi naman tayo mag... Pag ganong-ganon pala yung landscape dito. Ito maganda din na halaman na yan. Diba?
Birds of Paradise.
Birds of Paradise ba yan?
Ito yung sinasabi kong parang tabako.
Alin? Ah.
Tabako tawag nila.
Oo.
Maliit yung nandun. Ito yung lumalaki. Eh, pwede siyang indoor, pwedeng outdoor. Pero, plano ko siya dun sa may gilid.
May jeep naman palang umiikot.
Ah?
May jeep na umiikot.
Ay, ang ganda. Our Lady of Lourdes. Ay, Lourdes, si Ate Ning. <laughs> Ayun, Lourdes.
Ah.
Ang ganda, oh.
Tia Lourdes. Naalala ko si Tia Lourdes. Yung may tindahan ng bata. Bus daw dito. Ito ata.
Alam niyo po bang mula kagabi, dahil sa Toho, <laughs> naglakad kami ng pagkalayo-layo.
Ah, yung kinain namin.
<laughs> Nalaglag.
Di, okay lang. Hindi siya ganun ka. Para sa akin, ha.
May kinainan tayong mas masarap. Dati, yung... Ay, gusto ko rin to. Ang cute. Ang maging shade, no?
Oo, oh, yan, maganda. Anong halaman niya?
Ano, money tree. May ganun tayo dati sa farm na tamaan ng yung sa may gilid. Yung sa may mansanitas.
O, sing, saan sakay ng mga bus dito?
<laughs>
Ah, sa likod ng... Lalakad pa kami.
O, di ba?
Doon pa.
Hirap nang walang alam, no?
Ay, ito na. Ay, ay, may, may dumadaan dyan? Yung mga papuntang Lawton, gano'n. Ah, sige, sige. Thank you.
Thank you po.
Sa baba daw. Tama nga sabi, sa baba.
Nasa taas tayo? Galing naman.
Oo nga, no? Ba't ganon?
Yung landscape niya kasi, puro bulubundukin ito.
May underground? Ah.
Hindi nga kasi pantay yung lupa, bebe. Mayroon siyang parang ano.
Kanina naglalakad kami, wala naman, hindi naman kami umakyat.
Kaya nga.
Tapos pag, pagtingin namin sa baba.
Tingnan mo yung landscape, oh, pag ano, no.
Oo nga.
Hindi pantay.
Galing na.
Nasa baba daw eh. Bababa tayo.
Again!
Na, na parang underground ng mall.
Pero yung pinagtanungan natin kanina, sabi niya, paglabas natin,
Yun na nga. Sa baba nga daw. Yun na yun, naiintindihan ko na.
okay, babalik tayo kay ano.
Mahirap talaga ang probinsyana. Mahirap probinsyana.
<laughs>
Baba, bababa tayo. Ayun oh, San Agustin.
Ang cute, no?
Ayun, ayun, ayun oh.
Saging-sagingan. Ayun pala eh.
Oh. Diba?
Oh, shout out kay Ate Ning, oh. At kay Kuya Dan.
San Agustin. Tutulog ako ah. Hindi mo ako istorbo.
<laughs>
Tubig, wala tayo.
Ah, merong, ah, ah, sa bag mo meron.
Mabaho ka ba? Kahit konti man lang.
Meron isang bottle. Ito pala hindi natin nakita.
Baliti is not a tree. Baliti tree is not a tree.
Ito na, oh.
It's a vine.
Ito na po si Austin.
Lala ko na na. Ayan na, ayan na, ayan na.
Hindi natin nakita. Nagdadadaldal kasi tayo. <laughs> Ayan si San Agustin.
Vito Luis Cruz. Vito Cruz.
Austin.
Ay.
Good morning, kabebe. Yan, hindi ko na po natapos yung vlog ko nung nasa Divisoria ba kami noon. Ay, nung Alabang, Alabang pa pala yung last vlog ko po. Ayan. Saturday, maaga po akong nagluto. Mga nagising akong four A M, nagluto ako mga five naman pala. Siyempre, ano muna, upo-upo. Tapos nung sinipag, ayan. Kasi yung sa yung leche flan, kahapon, umalis po kami, Friday. Friday po yun eh. Kinuha po namin yung binhi ng palay sa may talugtog naman. Yung niluluto ko leche flan, di ko po natuloy dahil aalis na nga kami. Pinatuloy ko kay Ann. Ngayon yung di niya naman na natapos, nasa llanera pa, kaya kanina, yun po lang muna inayos ko bago ako nagluto.
Ito, yung tapang kalabaw na nabili pa sa San Fernando dati. Sobrang asim. Super, super. <laughs> Eh, hindi nga namin yung nakain, yung mga unang naluto. Tapos ito, ah, ano na yan, parang binabad ko ng matagal. Tapos medyo piniga-piga pa para mawala yung asim. Tapos binabad sa sukal. Parang tapa style. Ngayon, okay na po yung lasa ngayon. Last time pala, yan din po yung almusal ng mga boys dun sa baba. Tapos, ayan, galing, ano, Bataan. Konti lang kasi last, ano, nagluto, hindi naman naubos. Tsaka hindi na ako nagluto ng tinapa ngayon dahil baka sawa na sila. <laughs> Nag, ano na po kami. Ay, eight A M. Oh, medyo late kami ngayon. eight A M. Eto pala, dapat kakain na. Sabi ko maaga ako magluto para mag-, maagang makakain. Yun naman si, ala, may tao na. Si Jello, wala pa rin. Tungupya kaya ito? Di ko alam kung, akala ko umalis. Ha? Wala pa tuloy kaming kanin. Ay, good morning po. Nandito na si Kuya Mario. Maaga po yung pick up namin ng lechon ngayon, dalawa. Dala na po ni Kuya Romel yung kanya. Pero order niya din po yun para sa kanyang sister-in-law. Blessing po ng bahay po nila. Ayun, si Rizal ang magsasaing muna. Tapos habang wala pa naman, wala na pala kaming stock ng mga chili paste dito. Akala ko, hindi na baba. Yun pala talagang ubos na yung stock namin. Kuha po muna ako. Hi, kabebe! <laughs> Tingnan niyo, oh. May nangunguha na ng buntot dito. Ano? Buntot yummy? Buntot yummy! Ah, lechon yummy? Ay! Ay! Akin na yan! Madapa ka, Nay! Nay! <laughs> Bibilisan yan. Nakita niyang nakasunod ako. Madapa. Yun na. Wala nang buntot. Ay! Madumi na! Hindi na pwede. <laughs> Nay! Nay, bitaw! Tatang, kunan mo pa mo. Ay, Nay, mapilay! Ayaw, bitaw. Oh, hindi na, madumi na. Ay, nakikipag ano. Ay.
Madumi, be. Hindi mo na pwedeng subo. Misa ka, be. <laughs> Madumi kamay, madumi, oh. Ay.
Ay, kamukha na pumabisit.
Madina egamat.
Aborya na mo. Pasan mo eh, mo na siya.
<laughs> Kita, madina egamat.
Eh, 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 bibigay din sa'yo, bibigay din.
Hmm.
Oo.
Uy!
Oo.
Wawa naman, baby.
Punas lang kamay. Hey.
Kawawa yung baby ko.
Bisit na.
Dumi na, palitan na lang natin na. Oo.
Uy, lupa, lupa na ka na malit na tangin na eh.
<laughs>
Meron na tanya. Ay, bisit mo na. Hey.
Hmm, masaya ulit. Hinugasan ko na lang pong mabuti kasi konting buhangin lang naman. <laughs> Pinu- pinutol ko yung bandang dulo. Hmm. Grabing iyak niya eh. Hingi mama, hingi. Hingi mama. Kita ka ni kuya niyan. Ah, hinihingi ni kuya kanina yan eh.
Nita. Irawa na naman ta.
Chichi. Tapos yung putol ng buntot, yun yung binigay ko kay kuya, oh. Hingi mama. Hingi mama.
Hmm?
Hmm?
<laughs>
<laughs> Tawa pa siya. Sarap ba yan?
Pangilag nun talaga.
Kala niya kukunin ko kasi inagaw ko nga kanina sa kanya ng kinuha ko na sa pilitan dahil ayaw ko ibigay eh. Takot na tuloy siya. Hingi lang, hingi.
Bigay mo naman na kay mama.
Hingi mama.
Yan kita lahat ang pesto sa'yo.
Uy, tagnan niyo si Nene. Oh, sarap na sarap. Hingi. Ah! Dexter, pag yan dumikit sa akin.
<laughs> Sa likod na kaya <laughs> yan, bisit.
Ay! <laughs> Tinago.
O ito, pangad ka na yung malam.
Ay!
Ay, ne! Ay!
Ginulat niya.
Ay.
Ay, maglugutok na eh.
Ito, pangalas ko, kwato mandilo eh, sa unan may kaya bisit.
Sarap, ne, Nay? Bigyan mo daw si Lolo. Ay, wag na pala. Tatago pala.
Muli kining patunturan niyo.
Sarap.
Maglugutok pa mo. Teme tinaga ng ditak laman. <laughs>
Hingi, hingi. Ay.
Eh?
Ga. Ano, ano.
<laughs>
<laughs> O, sama ka na kay Lolo para hindi kunin dito yan na. Uwi na kayo ni Lolo.
Mm.
Hmm.
Mm, tapon mo, tapon.
Ay, tapon na yan. Ay. Tapon na yun. Ay. Ay.
Ay, mamaluya po.
<laughs> Sarap.
Putol. Ay.
Buto.
Bitawan ko na, itang kaya.
Yung laman yun dito.
Huwag mo hawakan, Lolo.
May taruanan. <laughs>
<laughs>
Yun doon, oh, yun, yun laman yun. Oh, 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 oh. Di dyan.
Ay. Ay.
Sarap. Sarap buyan. Sarap.
Yummy. Yummy yan. Pengi nga, tita. Pengi nga, tita. Ay, <laughs> babalik na.
Wala akong wipes yung kung kaya.
Wala.
Uwi ka na, naliligo na.
Panamulis kaya.
Kita ka niya ni Lola Beth. Uwi na yan?
Ay! Ah, may balik ka niyan eh.
Kano mo niya, kano mo niya, sir.
Oo, oh, balik na eh.
Sir, kano mo niya.
Di ko na makukuha yan. Iyak na yan.
Biset.
Sa bahay na, no?
Huwag mo kunin. Huwag mo na kunin yan.
Kano mo niya ba mo?
Ay!
Pangalad ka niya ako yan, biset.
Ay!
Mm, what pa?
Kaya ka, kaya ka sasabi at pameme ka no.
<laughs> What kayo? Akin na. Ay. Kunin mo na, Lolo. Hingi mo daw si Tita Ann.
Penge, nay. Nay, penge. Penge po ako.
Wasan ka na ng gripo kita. Kano mo niya, wasan ka ng gripo kita.
Penge po ako.
Hmm.
Hingi, hingi, tita.
Kano mo niya, bilisan mo.
Ay,
Kano mo niya, biset.
pinaiyak na naman nila.
Kaya pamihapit na.
Time check, magti-three. Pero ligpitan na kami. Maaga po kaming natapos ngayon.
Di ba ba yung may kukunin pa man ito ngayon, no?
Alin po, kuya?
May kukunin pa rin yung ano, may balong pa.
Opo, nandun po sa details ng ano po.
Nahanap ko eh, Mabalacat pala yun, yung biyahe.
Magde-deliver. <laughs> Mabalacat. Hindi kasi ako familiar. Yun lang po sinend.
Ano yung hanap? Hindi ko rin matawagan yung ano.
Ayan po yung natira na lang namin bukas mag-i-re-refill dyan. Kaya mamaya, depende. Depende sa kasipagan ko. <laughs> Ah. Tapos na din sina Puroy kasi isa na lang yung lechon sa hapon. Yun nga pong de-deliver sa Mabalacat. Hala, si Kuya Jun maiiwan na naman. Mag-isa. Tapos minsan pala, syempre si Kuya Jun no, mag-isa lang doon. At yung mga boys, pinapa kiusapan ko, anong tawag doon? Ano bang term doon? Na kumurot ng kaunti para kay Kuya Jun. <laughs> Last time, nag-share-share sila na parang tag to twenty-five silang lahat. Tag to twenty-five pesos. Bali, meron din si Kuya Jun na one fifty ata. Ayoko naman kasi magsabi ng, uy, malaki naman yung tip nyo ngayon. Bigyan nyo si Kuya Jun ng, di ba? Pera na kasi po nila yun eh, ng mga boys. So sabi ko, tinatanong ko, oh, magkano yung gusto nyo i-ano kay Kuya Jun? Kasi naano ako, mag-isa lang siya doon. Tapos yun, mag-aano sila, yung minsan yung mga butal-butal, ganon. O, kay Kuya Jun na lang.
Ayan, okay na. Pagpatay ng electric fan. Yes? Alin?
Yung sa...
Ano? Ah, chili paste.
Oo. Oo ah.
Ah, la, ikaw na bahalang makipag ano, transact.
Dapat dalawa kasama ka.
Bababa na ako.
Kasama ka.
May kukunin pa ako sa baba. May pine-prepare po kasi akong mga pagkain din para sa secret. <laughs> Ayan.